Nakita ko sa tubig, doon na sa terrace namin. Kasi yung mga kapitbahay namin, naglanguyan na sila lahat doon, mga bata pati. Pasalamat mi kay naay mga silingan na mo nga nagkuha na dag pisi para ani nila.
Oh. Nakaligtas kayo dahil sa PC.
Oh.
Ilang taon na kami naghihingi ng request dito para malagyan siya ng patil. Pero wala eh.
Oh.
Hanggang ngayon wala. Kaya ito nangyari.
Mga kurakot, kayo ang dahilan.
Alright, so katitila na ng ulan dito sa Naga City. Ayan. So, sumilong muna tayo kasi sobrang lakas ng ulan. Ngayon ay pupunta na tayo ng Talisay City. So, ramdam na dito yung 1PH. Baha na dito. Ayan. Tingnan nyo yung sitwasyon ngayon dito sa Cebu. Bumabaha. Tingnan nyo, kaunting tulo lang ng ulan, bumabaha na agad. Whew. Grabe. Sigurado, mga barado yung mga drainage nito kasi hindi na makadalo yung tubig sa gilid ng kalsada. So, nandito na tayo ngayon sa area kung saan makikita ang tulay na apektado. Ayan o. So, kasalukuyan po ditong merong dumating na kotse at namamahagi po ng tulong. Ayan o. Nagsitakbuhan na yung mga kababayan para magpila. Ano yan ang binigay?
Relief goods.
Relief goods at saka pagkain. So yun, ano masasabi mo?
Salamat sa nagbigay
Ito sa kanila, oh. Okay. Thank you.
Wa ni lungag-lungag karon. Way kaldero, way
Inutil lang ang Pilipinas ron.
buti na nga anod. Amo kuan kaon na gyud ang hinabang sa City Hall porti dugayan niya ang DSWD dugay pa kayong muhatag. Puti kayo. Di man da. Salamat sa sponsor.
Taga saan po kayo, ma'am, na namamahagi ng tulong?
Ah, taga Talisay lang din kami.
Ah, taga Talisay lang din po.
Nag-ambagan lang yung mga magkakaibigan.
May charity po ba kayo? Charity group po ba kayo? O sa inyo galing yung pera?
Sa amin galing.
Ah, okay po. Salute po sa inyo, ma'am. Maraming salamat sa pagtulong sa mga kababayan natin.
Maraming salamat din sa donors namin.
Ayan. Okay. Shoutout nyo po.
Orozco family, Nunez family, Alfafara family, thank you po.
Okay. So, yon. So, makikita natin dito yung mga puso ng mga Pilipino na bukas palad yung mga Pilipino para sa mga humihingi ng tulong. Ayan. So, merong namamahagi ng pagkain, bag, tsaka mga damit. Kahit umuulan, pila pa rin yung mga kababayan natin dito.
Oo, dawat, dawat, dawat.
Okay. Ito yung unang dumating na tulong dito sa mismong area na apektado. At marami pong mga kababayan ang mga nagsisitakbuhan na gusto pang pumila dahil nang gusto manghingi ng tulong. Ayan. Okay. Ano yung mga natanggap nyo?
Kanina
Tsaka sapatos, tsaka pagkain.
pagkain at tubig.
Ayun. Bawat mga sasakyan na humihinto ay tumatakbo yung mga kababayan natin para humingi ng tulong. Pero merong iba na gusto lang tingnan yung sitwasyon, pagkatapos huminto ay dediretso. Ayan. Yung iba talaga ay sinasadya talaga ritong pumunta para magbigay ng tulong. Dito sa tulay na to, sa Talisay, Barangay Lawaan, ay makikita natin yung mga naapektuhan ng mga kabayan na animoy nabura sa mapa. So dito sa kabila, ayan, makikita po natin na talagang walang natira na mga bahay, maliban lang yung mga nasa ibabaw. So dito, malapit sa dinadaanan ng ilog na to, ay sa tabi nito, yung mga bahay, makikita po natin ay totally washed out po. So libo-libo pong mga kababayan natin ang nawalan ng tirahan dahil sa paglaki ng tubig. So kung titingnan natin mula dito sa taas, ay nasa mahigit 20 feet yung taas nito. Pero inabot pa rin ng tubig itong area. So yung mga kababayan natin, makikita po natin na talagang nag-uumpisa muli.
Ay ang makikita po natin na mayroong mga bahay na yung bubong, kahit yung kanilang mga dingding ay gawa lang sa trapal na kulay blue. So dito sa baba, talagang yung mga tao ay parang nanlulumo na. Makikita natin sila kuya. May mga taong nagkakalkal ng mga basura na nagbabaka sakali na makita pa yung mga gamit nila. Pero makikita po natin, sobrang lawak po ng epekto kung ating titingnan. Dito lang yan sa Talisay. Ayan. So doon makikita po natin yung mga kababayan na merong mga naliligo na sa ilog, kahit nga sa sobrang putik po ng ilog, oh, naghahalo na po yan ng putik at saka yung tubig, kaya ganyan po yung kulay ng ilog dito. So doon po sa kabila ng tulay ay talagang wash out po yung mga bahay, wala ka nang makikitang nakatayo doon sa kabila. Talagang totally nawala po yung mga bahay. At yung mga residente na nakatira rito ay nagsilikas na. Ayan, pumunta na sa evacuation center. So, galit na galit po yung mga taong nakatira rito dahil sa nangyari sa kanila, nanlulumo po sila at sinisisi daw yung mga flood control.
Mga kurakot, kayo ang dahilan.
Bababa po tayo at itutur po tayo ni Sir. Ayan. So, itong mga kabahayan, ito yung mga nalunod, sir.
Yung level ng tubig hanggang doon.
Oo. Hanggang sa itaas.
Oh, yun, hindi na namin makita yan.
Ah.
Oh, ano, dito, yung tatlong tao, diyan sila naglabas sa
Oo.
atok. Oh, bubong.
Sa bubong.
Oh.
So, dito sa ilalim,
Mayroong ba mga bahay dyan?
may bahay.
Mga bahay dyan yan. Oh.
Anong nangyari sa mga bahay dyan? Nawala?
Nawala na dahil yung level ng tubig nandun sa ilalim.
Ah, okay. So, yung mga nakatira dito, sa ilalim, wala na.
Tingnan pa, may putik pa. Wala na, wala nang tao.
Wala nang tao.
Nandun na sa evacuation.
Lahat.
Oh.
Si ate, bumalik pa rito.
Balik para maglaba.
Ah, okay. So, makikita po natin, ito po yung ilalim ng tulay kung saan umapaw yung tubig.
Banda doon, oh, banda doon.
Hanggang doon sa itaas?
Nakita mo yung ano, yung may pating sa ibabaw pa.
Oo. Oo. So, ibig sabihin, level na siya ng tulay.
Muntik na, muntik na.
Level, level, level. Eh kasi yung hindi pa na parating yung bagyo,
Na-level na siya sa...
Oo.
wala kami tulong. Kasi magmotor kami na sa ilog.
Oo. Oo. Yung bakas ng lupa na naanod papunta rito ay lumubog sa tubig dahil sa lakas ng tubig na umaabot hanggang doon sa level ng tulay na to. So, sa tingin mo, sir, anong taas ito? Anong taas ng tulay? Anong taas mula dito papunta ron?
Yung
Tulay. So, kung tatansyahin natin, anong taas ng tulay? Mga 20 feet.
oh,
So, biruin mo yung tubig, umabot ng 20 feet. So, sa tingin nyo po, sino po ang dapat sisihin natin sa nangyari ditong pagbaha dito sa areang ito na kinatatayo ng bahay nyo po?
Sa totoo lang, wala tayong masisisi. Kung hindi, yung naghawak sa budget para doon sa mga tulay. Kaya lang, hindi natapos eh.
Oo.
Tinitipid nila yung riprap eh.
Oo.
Screen lang saka yung mga bato-bato. Pagkatapos wala na, hindi pa natapos. Kaya nagkaganon.
Mm.
Ilang taon na kami naghihingi ng request ito para malagyan siya ng pating, bako, pero wala eh.
Oo.
Hanggang ngayon wala. Kaya ito nangyari. Sisihin namin eh, yung mga leader sa gobyerno na magnanakaw tsaka kurakot. Yun lang.
Okay. So, narinig po natin si Ate Teresa. Grabe yung nangyari dito kasi nandito yung bahay nila. Natabunan ito ng tubig. Lumubog.
Oh, dyan lang.
Nakahiram po tayo ng bota kasi iikutin po natin dito mismo sa mga apektado kasi wala masyadong bumababa dito ng mga gustong makita kasi hanggang doon lang sila sa taas. Tayo po ay bababa po tayo para ipakita ko sa inyo yung sitwasyon dito. So makikita po natin dito sa baba ng tulay ay yung mga lupa na tumambak dito. Sa kapal ng lupa na napunta rito na galing sa bundok, makikita po natin na tila parang naging isang palayan itong area.
Galing sa
At yung mga bahay dito, makikita mo yung lamat ng tubig na napunta rito sa mga kabahayan. So, ang sabi po ng mga residenteng nakatira rito sa ilalim ng tulay ay lumubog po itong buong, anong barangay ito, sir?
Purok Saging, Lawaan Dos.
Purok Saging at saka Lawaan Dos. So, dito sa may Talisay. Ito talaga yung pinaka-apektado dito kasi halos lahat ng bahay ay nasira at kunti na lang yung mga nakatayo rito at halos yung iba wala nang mga bubong. So makakausap po natin dito so si Sir Tata na may-ari ng bahay na nakatira po siya rito sa may malapit sa tulay. So noong nangyari yung bagyo, sir, yung baha, nasan po kayo nun, sir?
Dito pa kami sa
Harapan namin.
Mm.
Kasi naghintay pa kami ng anong oras parating yung bagyo.
Mm.
Eh kaso, nagmonitor kami sa ilog.
Mm.
Kung pag magpasok ng tubig dito, kaya yung sa audit, hanggang dito lang.
Oh.
Oh, yung sa audit, hanggang dito.
5 feet.
Pero sa amin, dito lang.
5 feet. Oo. Mm.
Oh, sa amin.
Kasi nasa taas kayo.
Oh, nasa taas kami, sa area.
Oo, naka-elevate yung bahay nyo.
Oh.
Mm.
Pag Tino, grabe man.
So, sa Bagyong Tino, anong nangyari?
Walang seconds, walang minutes.
Oo, anong nangyari?
Ditso tubig pataas.
Taas talaga.
Oh.
So, saan nanggaling yung tubig na napunta rito?
Sa ilog, layo, malayo mang sa ilog.
Sa ilog. So, biruin nyo, sa layo ng ilog, umabot hanggang rito.
Hindi. Umabot yung bahay yung pula.
Oh.
Aapaw pang tubig.
Diyan?
Oh, yun. Sa kanila bintana, aapaw pang tubig.
Ayan, sa bintana, umabot hanggang doon yung tubig.
Oh. Oh.
So, mga anong oras nangyari yung baha, sir?
Oh, mga alas 5 puntok wa na. Grabe na.
Alas 5 po ng hapon o umaga?
Umaga na. Mm.
So, noong time na yon, hindi ba kayo, nandito ba kayo sa bahay nyo?
Dito kami sa bahay pa sa monitor po kami.
O nagmo-monitor po kayo? So, <clears throat> saan mo unang nakita yung tubig, sir?
Nakita ko sa tubig doon na sa terrace namin. Kasi yung mga kapitbahay namin, naglanguyan na sila lahat doon, mga bata pati. Pasalamat mi kay na ay mga silingan na mo nga nagkuha na dagpisi para ani nila.
Oh. Ah, so, nakaligtas kayo dahil sa PC.
Oh, ligtas pero kami doon na kami sa puno ng mangga sa taas, doon na kami nagtayo na lang.
Mm. Sa puno ng mangga.
Oh.
Yung iba pong mga naninirahan dito, ano ang nangyari po? Sa base sa mga nakita mo,
Gabi pa lang, likas na sila.
lumikas na sila.
Yung mga maliit na mga bata nila.
So may nakita ka po ba, sir, na mga nasawi dito na mga residente na nakatira?
Wala, wala.
So far wala naman po.
Wala ni. Oh.
So lahat po ay naligtas. So dito sa lugar na yon.
Oh. Yung mga rescuer namin, ito.
Oh, ito yung mga rescue.
Oh. Yung nagligtas namin, no.
Okay, salute po kayo sa inyo, sir.
Siya nagligtas.
Ayan.
Siya nagligtas sa amin.
Siya po yung naging instrumento para po kayo maligtas.
Oh, makatakas kami sa tubig.
So anong ginawa mo, sir? Anong ginawa mo?
Sabi ko sa inyo, ano, lipat na sa kasi ang tubig taas na ba?
Taas na.
So yung bahay mo nasa ibabaw.
Likod, likod, oh.
O sa likod. Mas naka-elevate siya. Oh.
Oh, pero sudlan yung tubig.
Ah, okay. Pero naabot din.
Abot yun, tubig.
Okay. Sige, thank you, sir. So, sir, balikan lang natin ano. So, nung nakita mo na, sir, na talagang malaki na yung tubig, Ano yung pumasok sa isip mo, sir?
Wala na kasi mga kapatid ko, palagi silang tumawag, hindi na ako makasalita sa kanila.
So, parang na-blackout ka?
Trauma ko, pag nakita ko sila nga naglanguyan na sila lahat.
Dito sa mga kabahayan na to, parang dinaanan ng tubig, dilalangoy na lang ng mga residente.
Langoy, residente oh.
So wala bang may nabalitaan na maraming sugatan dahil sa mga, siyempre, yero yung mga nandito, bubong.
Wala naman, pero yung mga paa namin,
Mm.
sama sa mga yero, mga lansang.
Mm. Sa nangyaring baha, ano po yung naging lesson sa buhay mo?
Sabi ng anak ko, lipat na lang kami ibang tirahan kasi pag umulan dito, hindi na kami makatulog. Gabi, di kami nakatulog.
Mm.
Lakas uwan paggabi.
So, lilipat kayo. Yun yung parang naging choice mo na hindi ka na manirahan dito.
Akong gingnan ako anak nga, samantala lang sa tadiri kay wala man tayo laing na puyan.
Mm. Mao gani, sir.
Oh.
So, sa nangyaring baha, sir, may dapat po bang sisihin sa nangyari kung bakit yung mga nakatira rito ay nagsuffer sa baha?
Yung mga ano, yung mga flood control. Kasi baba lang yung mga flood control na doon sa sapa.
So, yun ba yung naging dahilan kung bakit nakapasok dito yung tubig?
Oo, yan yung dahilan.
Ilang taon na kayo rito nakatira, sir?
Almost 7 years lang nga rin.
7 years. So, ngayon lang ba po nangyari itong pagbaha ng ganito kataas?
Ngayon lang. Ngayon. Yung mama niya, yung matanda na, ngayon lang naranas ng malakas na ano, umapaw yung tubig sa ilog.
Oo. So, ano yung mensahe nyo, sir, sa mga gobyerno, sa mga namumuno, sa mga humahawak ng mga flood control?
Kamo mga flood control project, padayon lang mo silang pangurakot diya. Wa am tayo mahimo niyo diya.
Mm.
Wa may mahimo ninyo. Ay, pangurakot gyapon mo diya. Mga DPW, WH. Di mamam kuan, hagbay mo diya, tiguang lang mo lingkod as DP.
Mm. Grabe, no? So, sa nangyari, sana mamulat yung mga mata ng mga taong gahaman sa pera na maraming mga taong nahihirapan dahil sa Pagkukurakot. Imbis na i-project, katulad ng nakita natin doon kanina na drainage, na sana ay yung tubig hindi babagsak dito sa bahay. Dahil sa hindi natapos, dyan po sa bahay mismo, sa harap ng bahay mismo, bumabagsak yung tubig na nanggagaling dun sa mga drainage na nasa Naga. Papunta yun sa Naga, sir, no? Katong drainage.
Punta Naga.
Oh, so kung yung mga drainage na puno ng basura, dyan yung bagsak.
Yan. Hindi natapos culvert.
Grabe, no? Narinig po natin yung ilang mga residente at nakita po natin yung sitwasyon nila dito sa kung saan yung mga taong naninirahan dito ay talagang naapektuhan sa nangyaring pagbaha. Sa tinagal-tagal na ng panahon na nakatira dito sila, sir, ngayon lang daw ito nangyari. Wrong timing po yung pagpunta natin kasi meron pong bagyo na uwan at nararamdaman na po natin dito. So hindi pa nga po nakaka-recover yung mga kababayan natin dito na apektado. Ayan, ay nandito na naman yung panibagong super typhoon. So dito sa likod ko ay yung mga kababayan natin na patuloy na nag-aabang ng mga sasakyan na hihinto para humingi ng tulong. Ayan, makita nyo po sa likod ko. Ayan po sila.